So guys, mag-module na sad ta. Char. Walga paabot pa sa ato ang soup nga ako ang giluto. Morning chicken soup. So mag-module na pud ta. Pagpasensyahan dyan na kay hinga tubong na nga sana lingawan. <laughs> So, ah, uh, napud nangutana sa ko ah, guys, ah, nganong ni abroad daw ko, then after three months niuli daw ko. So, kani siya niingon jud siya sa kuha kay ah karma daw nako or kanang tawag ani malas jud nako og og karmahan jud ko kay ngano daw ni kay ngano daw kay ni abroad daw ko nya niuli dayon ko. Oy, my goodness, wala lang kakabalo unsay kuan tawag ani unsay ah uh, unsay ginaingon nga abroad. Hmm, wa jud kay or wa jud kay idea or wa jud say idea ani pag abroad sa kuan sa O F W nga naglakaw para lang ma-sustain ang panginahanglan sa ilahang pamilya. So, morning reason guys nga nganong kuan nganong ni abroad ko and then after months, after three months I think nga niuli dayon ko. And thankful ra jud ko no kay niuli ko nga buhi compare sa mga O F W nga niuli pero wa na kinabuhi, o di ba? Mas worse to. So, morning reason nga nung niuli jud ko o wala jud nako gipili ang ang mo stay pa didto, which is uh, ipasa man unta ko siyahang kuan siyahang igsuon, which is pinaka worst pud to nga kuan kanang batasan ba nga dili maayo. So maning reason kay daghan pud nangutana ani tungod sa lagi ni abroad niya ni uli dayon. So manang reason nako, una-una nako pag-abot sa Saudi is okay man, then ang mga bata na ami ginabantayan og tatlo ka bata, then uh, kato nga time is okay man ilang pagtagad. So nidugay nga nidugay nga nidugay guys, mantagamo dad nga dito unda tildam la jud. While luoy pa jud akong mga kauban dito, ang number one pinakaluoy dito is ako ang kauban nga taga Davao, which is while nagakaon siya, ginasipa jud siya maayo and then ginatadyakan iyang tiyan, iyahang likod. Ako kay dili man ko nila madala-dala guys kay kay ginapasagihan ako silag mata. Gago fabong mata ko ba? Gumani. Ang sisting, sisting sige mulata daw ko lata nas taghamulam sa ako. Charis, bye. Bawal jud na kuan ko latahon og uh, I mean, kulatahon jud ang mga bata dito sa gawas, especially sa Saudi. No, big, no, very wrong kayo na kay pwede ka mapriso dito. So kato nga time, uh, nagampo jud ko kato nga time guys nga unta makauli na jud ko sa Pinas kay as in makaya jud nako ang trabaho, as in uh, work harder ba yata. So makaya jud nako ang trabaho dito, pero ang di jud nako makaya is ang mga bata dito. Kay ngano, one time jud nga na trauma jud ko dito is ang ang bata dito is ni, ni adto dito sa fourth floor, and then hapit na siya mulukso adto dito sa first floor dito kay may swimming pool man dito nga side. So mao to jud guys, na speechless jud mi ato, ipatawag mi sa among amo. And then uh, pinaka worst pa jud ato kay sige siya ingon o sige sila sumbong silahang mama nga mao na ginakuan daw namo, wala namo sila gi gina-entertain maayo, which is kulang na lang gani guys, di na mi motulog og isa ka gabi para lang mo bantay sila. So mao tong pinaka worst experience jud nako dito sa Saudi Arabia. So kato nga time nag-istoryahan mi sa iyahang parents, sa parents sa mga ano sa sa mga bata, which is gipapili jud ko no kung unsa ba magpa ma, ihatod ba ko sa agency or dito na lang ko mo work sa iyahang kuan, sa iyang kaila nga best friend pud niya nga, nga nanihanglan pud og kuan maid. So ako ang uh, fiancé niingon jud siya ni, nga dili daw. So nagkuan lang ko, nag nag ask lang sa, sa ko permission sa akoang fiancé guys kung unsa ba jud, kung i-grab ba jud nako, pero which is dili jud siya. For the first pa lang uh, decision nako nga mo abroad nga ako ang gi-share sa akoang fiancé, dili jud siya gusto, pero ga-insist jud ko no, ga-insist ninyo ang Disney princess, pero lagi dili pud nako kapalaran nga mo kuan dito, mo stay dito, mo narbaho dito, kay lagi mao ra gina ni resign ko sa akoang trabahoan dati sa Good Life kay lagi nagpahungaw sa gibati. Alam niyo na, broken hearted ba yun yung auntie before. So mao nang reason pod nga nag-resign pod ko dito kay gusto na ko ma-explore din dito na ko na-meet akoang husband ay nag-decide ko nga mo abroad sa dihang, di ba? So sa nag-ingon sa ko diha nga nag gikarma ko or gikuan, ay nako ante, wa jud ka ka kuan ka, wa ka ka experience sa kuan unsay kinabuhing abroad.
Kay sa kina, kinabuhing abroad intawon, pag mata pa lang nimo, kung pwede pa lang ang ang silhig o ang trapo ihigot na dan sa imong hawak para pagbangon nimo diretso na dayon kamo trapog mga bintana dito, mulimpyog mga C R mo na kinabuhing abroad dito. So wa pa kakasuway, so mo nang di ka ka-relate. So um mo na to. Fast forward, niuli ko after three months and then gikuan kog ticket. So thankful kay ko nga niuli ko nga buhi kay kuno sa uban diha nga niuli wa na kinabuhi. So sa mga balak og mag-abroad diha, please lang think uh, twice or isipon ninyo mga ten times bago mo mo desisyon og abroad kay ngano dili lalim ang mo abroad nga abot ka dito wa ka kabalo og paswertihan ra jud sa amo. So sa mga nag-abroad diha, sa mga akong mga pinsan, kay mostly na ako mga pinsan, mga iyaan pod nga nag-abroad. So padayon ra mo og amping ra jud mo kanunay. And then sa mga nagbalak jud ng abroad, mm, that flanel tila may mag-abroad as in. Labi na imuhang mabana, char. Kabalo na mo. And then inyong anak jud ang pinaka number one nga maepektuhan kay layo jud mo, pero no choice, di ba? As a inahan, buhaton jud ang tanan para maka-provide o makahatag og panginahanglan sa atong mga junakins. So mao ra to guys. Ano nga ayaw mo katingala kay kay niuli dayon ko, at least no nakaadto kog ubang nasod at nya sa Saudi pa jud naka sakay pa jud og airplane og mga aeroplano. <laughs> Pero dali ra jud. Pero at least ah uh, mao ra lagi samtang buhi pa ta ani kalibutan na mag-explore jud ta, di ba? Dili lang ta mo stick sa isa ra jud sa isa ra jud nga kuan nga lugar. So pa sa kuan niadtong Saudi after three months ni uli. Pero sige lang at least. So kung mas nalipay ako ang mga pamilya nga nakauli ko, mas nalipay pa jud ako ang bana kong fiancé nga si Terry, nga akong future husband. Mas nalipay pa jud guys nga nung nakauli jud ko. Kay lagi para daw na rin ako mag-work dito sa Saudi. So mao na to. Ug sa mga kuan diha sa mga O F W, mga kumpinsan, amping ra jud mo kanunay, okay? Uh, ug ako ma-advise jud dili ra jud lalim ang mo abroad jud. So mao na to. So kabalo na mo sa reason nganong nganong nakauli jud ko kay ngano ang mga bata jud dito dili na ko makaya. So mao na to. <gasps> Mingata yalan flanak. Salamat.